Mga bay, managyod atong duty, mga bay, pauli na sad ta, mga bay. Buntag na, mga bay oh. Buntagan ta, mga bay, mao di baklay na pud ta, mga bay. Nindot kayong kabuntagon karong adlaw, mga bay. Hasta yung nindota. Mga bay, murag nagyoy bagyo, mga bay, kay kusog man kayong hangin karong adlaw, mga bay oh. Grabe. Nindot kay diri, mga bay, kay aliwalas kayo. Ah, dito ta mo sakay, mga bay, kay tuwa dito tong sakayan. Kay hanggang wala man tayo masakyan nga shuttle bus nato. Dito ta manakay. Shout out dahil sa tanan ako mga amigo diha no sa Manila no. O sa akong mga kauban diha, mga security po diha sa ano sa Manila. Daghang kayong salamat sa suporta. Kani ga-vlog-vlog ta diri gamay kay nindot manggod, aliwalas kayo nya walay tawo. Lami kay vlog kanang mga ulawon nga mag-vlog diri ra mo sa walay tawo para dili mo makitaan. Oo, para sekreto ra kayo, para dili gyud mo maulaw. Ug unsa inyong istorya, ug unsa inyong buhaton, dili gyud maulaw kay wala may tawo. Mao nang diri na lang mo mag-vlog kanang maulawon mag-vlog, ah, diri na lang. O, di ba bay? Ay, diri ari ta man na kay. Ingon ani diri, mga bay. Tahimik gyud kaayo pag kuan, pag buntag. Wala gyud tawo, wala gyud kay kitag tawo diri. Pero dito sa mga hotel na sulod ka diha ng mga hotel, ingon ani. So daghang kay tawo. Kita nimo na dito. Patan daghan nagtawo pero diri wa gyud tawo. Oh, awa oh. Pila ra guna oh. Wah, di ka tawo diri. Ah, sakay tagkuan, mga bay, hulato na to ang elevator, mga bay, kay medyo gikapoy na ta sa tinindugay dito sa atong trabaho. Anindot kay diri, mga bay oh. Lami kay diri, liwalas kay hangin, mga bay ba. Oh. Grabe. Kayo. Oh, nanatong sa sakyanan. Nakay na ta, nakay na ta. Kuyog mo, kuyog. Ay, kapoy na gyud ta, mga bay. Mo na ingon ani diri, mga bay, katapulan ka magbaklay sa ubos, sakay din kay elevator bisag walay tawo. Mo na diri. La kusog-kusog biya ang hangin, mga bay oh, kay gibalita biya ganiha nga naay bagyo daw kuno. Maabot. Abot lang kag tinuod oh. Bastang nindota, mga bay, pakita ta mo, mga bay be. Oh. Oh, grabe. Nindot kayo diri, mga bay. O sa mga gusto mo anhig Macau ha. Paano ba mag-apply dito sa Macau? Ah, dali ra kaayo na.
Naa tay agency diha nga pwede po ninyo applyan dayon. Dinhi daghan man pong kuan, daghan man pud mga mag-apply pod diri pod mga tourist. Dire man gud, mga bay, na po yung mga agency diri pod nga mo tanggap og mga tourist diri, mga bay, mo nang pasok gyud mo og gusto gyud ninyo mo anhi diri, wala problema. Oh, nindot nindota kayo. Oh. Grabe. Nindot yung mga bay, oh. Oh. Diri ta magulat og mga bus, mga bay, atong shuttle bus, mga bay, ay atong public bus dai, mga bay. Diri ta maghulat.